So, ayan, good morning mga ka-e-bike. Ayan, i-flex natin yung R K L G B plus B three natin. Ayan, o. five to six seaters na siya. Ay, mga four to five seaters siya. May free tires na siya sa likod. Tapos, disc brake na din to mga ka-e-bike. Ayan, digital na rin na kanyang panel board. Pwede rin kayong mag saksak ng U S B dyan kung gusto nyo magpatugtog at kung gusto nyo manood ng movie. Basta meron siyang U S B. Tapos, uh, steering wheel na rin siya. Ito mga ka-e-bike. Steering wheel na din siya. Tapos, automatic wiper. May spring fan. Ah, tapos, ito yung tapakan niya. Oh. Maganda ng model ito mga ka-e-bike kasi naka uh, one thousand watts, one thousand two hundred watts motor na to. Tapos, sixty forty-five na battery. Ayan, tignan mo yung mga gulong ng mga ka-e-bike ko. Mm. Malaki na rin yung compartment niya. Tapos may free trapal na rin siya, timer, and may additional freebies tayo. May additional discount din tayo mga ka-e-bike. Basta magpunta lang kayo sa aming uh, mga branches sa Marikina, San Mateo, Montalban. Meron din kami sa Zambales. Tapos, ito yung ating R K L G S B three. Ayan, may crown light na din to. Ayan. sixty volts, twenty ampere siya. six fifty watts uh, motor and controller. Pero yung takbo niya parang pang eight hundred watts na. Malakas na rin ito mga ka-e-bike. Ito katulad ng service namin. three to four seaters na din siya mga ka-e-bike. Ayan, lalo kapag may mga anak kayo na ihahatid sundo. Tapos, disc brake na rin yan, harap at likod. Meron na din tayong reverse cam. Ayan, dito lalabas yung sa reverse cam. Tapos, digital panel board na din. Tapos, meron na siyang seatbelt. Tapos, merong handlebar. Ay, yung sa uh, hawakan. Tapos, ito yung kanyang reverse camera. Ayan. Tapos, ito yung ating mga two wheels. Ito yung R K one two two. forty-eight volts, twenty ampere. Ito yung ating one one three. Ayan. Ito yung ating mga zero zero one B N C. Ayan mga ka-e-bike. Dito sa amin mga ka-e-bike, meron kayong choices. Ayan, may aso pa. Meron kayong choices mga ka-e-bike kung uh, sagad sasagad natin yung price Meron din tayong uh, seven days warranty, pero lifetime service yon kung gusto niyo isagad yung price. Meron naman tayong S R P, mas mataas yung warranty service natin, at meron free home service din yon kapag doon tayo sa S R P price natin. May mga pagpipilian kayong amount para sa discount natin. At meron din tayong mga previous dyan mga ka-e-bike. Pwede kayo mag-message sa Redkingdom Electric Bike and Redkingdom E-Bike, or uh, pwede kayo manood sa YouTube ni Papa JoMz. Ito yung mga tools natin mga ka-e-bike. Ayan. Ito yung two thousand five hundred watts natin na R K H one. Kasi ito yung bago nating unit na R K Prince. forty-eight volts yan, pero sixty volts, twenty ampere na siya. So yung mga ka-e-bike, kung may mga question lang kayo, pwede kayo mag-message sa TikTok account ko na Redkingdom E S T twenty twenty-one at sa aming F B page na Redkingdom Electric Bike. Yun ang mga ka-e-bike. Bye!